Yo, nagbabalik na naman ho tayo. Kung saan ho kayo naroroon ay magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon ho'y araw ng Miyerkules, December three, uh, two fifty-two ng hapon ay andito po tayo ngayon sa University of Alberta at susunduin po natin ang mahal na reyna. Samahan niyo po ako at tayo may pag-uusapan mamaya. Yan, hinihintay lang ho natin ang mahal na reyna. Yan, nandiyan na. Yo, nagbabalik na tayo. Eh, kasama ho natin uli ang uh, mahal na reyna. Mag-hi ka muna. Yan. Ito ho ang itsura ng Edmonton, Alberta. Gaya ng sabi ko kanina, araw ng Miyerkules, uh, January three.
Three Kings.
Three Kings pa ngayon? Parang ang sabi ko kanina, December three sa vlog. <laughs> Pero hindi ko na ikakat yon. Ilalagay ko na lang na January three, araw ho ng Miyerkules, mag-aalas tres ho ng hapon, two fifty-six. Eh, ano ba nga i-share natin ngayon? Ah, tatanungin kita.
Ano yun?
Bakit maganda ang Canada para sa'yo? Oh, yun. Kasi tinanong ko yung mga katrabaho ko kanina. Tinanong ko yung mga katrabaho ko kanina.
For family.
Okay, tatanungin kita on the spot, bakit maganda ang Canada?
Aba, syempre, for family future, for health. Oh, sa atin, yung ang mga
Ano, isa-isahin mo for family future, for health.
mm, for for long term, for long term goals, <coughs> Canada. For short term goals, yung mga ano lang, katulad ng dati, Singapore tayo, yan, for short term lang sila. Mga mahirap dun ma-permanent residence. Tapos, yung iba, sabi sa U A E, sa Middle East, ganun din, short term. Kasi uwi ka rin ng Pinas after ng, no,
So in short, bakit maganda ang Canada para sa'yo?
for family.
For family future, bakit?
Ah,
Ay, may nagbumotor pa, oh, taglamig na eh.
Parang naka-Mio, parang Mio.
Ah.
<laughs>
Ano, ano yung for family? Bakit nasabi mo muna for family? Kasi na-permanent resident dito.
Mm.
Nakukuha lahat yung, nakukuha mo yung anak mo.
Maganda yung family benefits.
Yon.
Family benefits. Okay, for medical, 'di ba? Me- isa na ang medical, education. Hindi naman sinabi na medical is free lahat. Yung mga minor lang.
Ah.
Pero syempre, kung mga major, major ano, medical problems na, ayun, hindi naman lahat libre dito. Pero kung mga sakit-sakit lang, simple lang na katulad nung sa atin, 'di ba? Yung mga check-up, lagnat, o free dito.
Ah, okay. So, yan yung dahilan mo kung bakit maganda ang Canada.
Tapos yung yung pag-aaral ng bata, 'di ba?
Ano pa?
Pag-aaral ng bata, ano, walang bayad. Unlike sa Pilipinas, 'di ba?
Pero pag nag-college dito, may bayad.
May bayad. So, pero meron ka pang allotted time na maiipon mo kasi may child allowance eh, 'di ba?
Okay. So, susunod, sa susunod natin vlog, ah, sa susunod po natin vlog, pag-uusapan po natin yung child allowance, yung child benefits na tinatawag.
May child allowance eh.
Kasi yung pong aming anak, tinatanong po kami kung magkano na raw ang kanyang child benefits. Ayan, tinatanong po kami.
So, since birth, since birth, pagkapanganak na pagkapanganak pa lang, may allowance na yung bata. So, kung pinoproblema mo ang college, 'di ba? So, bakit hindi mo ipunin yung binibigay ng government na na allowance?
So, maganda, maganda ang Canada sa'yo kasi makukuha mo yung asawa mo, yung anak mo.
Mm, nakakapagtrabaho ka abroad, wi- nakasama mo yung family mo, 'di ba?
<clears throat> Oo. Oo, tapos may may child benefits, may health, may sa ospital, okay din, no?
Mm.
Ano pa?
Tapos, ano, same lang din naman na kung sasabihin nila mayayaman tayo nasa Canada, masisipag lang po tayo, 'di ba? Kasi kung ano yung hindi mo kayang bilhin sa Pilipinas, kaya mong bilhin di kaya mong bilhin dito.
Okay. <coughs> Excuse me po. Okay, ako naman. Kanina, nung break time namin, tinanong ko yung apat ko nakaship. Puro kami Pilipino. Siya, hindi, hindi, hindi ko na na-vlog eh kasi nakakahiya, kasi baka bawal.
Naka-vlog din.
Uh, shout out kay Paring Shari. Uh, sara- salamat sa pagtitraining sa akin. So sabi ko kanina kay Paring Shari, bakit maganda ang Canada? Ang sabi niya, maganda raw kasi gawa ng mga health benefits dito. So yun yung sagot niya. Tapos yung nagte-training sa akin, si Ineng, si Jessamine din. So sabi ko, bakit maganda ang Canada para sa'yo? Parehas sila ng sinabi, uh, gawa daw ng benefits, maganda rin daw. Tapos uh, kinausap ko rin si Bill.
Maraming benefits.
Shout out sa'yo, paring Bill. Tsaka shout out kay Jessamine. Uh, sabi ni Bill, yung nagyayaya sa akin ng maglaro ng basketball, kawork ko din siya. Yun nga din, isa sinabi nila, maganda daw ang benefit sa Canada para sa pamilya, para sa mga future ng pamilya o kaya ng bata, ano.
Mm.
Ah, uh, pero tinanong ko din sila kung ano ang pangit sa Canada. Ikaw, tatanungin kita ngayon, ano ang pangit sa Canada? Di ba?
<laughs> Madaling mangutang. <laughs> <laughs> Oo, ma- madaling mangutang, ah, malamig.
Madaling mangutang, ano ba? <coughs> Malamig, ano pa? Yung talagang nasa puso mo, bakit pangit sa Canada?
Wala akong makita.
So, yung pong sineshare ng mahal na Reyna ay based lang po sa experience niya, ano pa?
Kasi, oo, eh kasi, bakit ako magsasabi ng, bakit ako magsasabi ng pangit sa Canada?
<coughs> Inuubo na naman ako. Excuse me. <clears throat>
Dati nga napauwi ako ng foreign worker. Hindi ako napauwi, kusa pala akong umuwi. Pero ginusto kong bumalik. Gustong-gusto ko talagang bumalik dito kasi 'di ba?
Dahil?
'Di ba?
Dahil, dahil ano?
Makakasama kita, makakasama ko anak natin, 'di ba? No need na mag-abroad sa atin ng isa, 'di ba? Malayo sa pamilya.
So, wala kang masabing pangit sa Canada?
Wala akong masabi. Yeah.
Okay. Kan- Okay.
I'm very grateful sa Canada.
So, tinanong ko naman yung katrabaho ko kanina kasi ang tanong ko sa kanila, bakit pangit o bakit maganda sa Canada? Tinanong ko si paring Shari, yung kawork ko. Sabi niya, puro trabaho daw. Yun lang eksaktong sagot niya. Puro trabaho tayo dito, puro trabaho, puro trabaho. Ah, tinanong ko naman si Jessamine, ang sabi niya is uh, malamig, nag-i-snow. Wala siyang sinabi, yun lang.
Go na.
Tapos si Bill, ano bang sabi ni Bill? Yun din sabi ni Bill, malamig eh.
And
Yun, <clears throat> yun ang sinabi na.
puro trabaho kasi syempre, marami ka rin na uh, oh, ah, nga, ay, oo, tama, tama, puro trabaho. Pero kasi marami rin naman kasi tayong nakukuhang maganda, 'di ba?
Okay, o sige. So bakit ko inopen tong topic na to? Ah, kanina, shout out nga pala sa kaklase ko sa Philippine Maritime Institute sa Santa Cruz, Manila.
Sino?
Nagbabakasyon siya ngayon sa Pilipinas. Ang tanong niya sa akin, pre, matagal ko nang sinusubaybayan ang vlog mo at marami akong sinusubaybayan na vlogger dyan sa Canada. Gusto din namin pumunta dyan sa Canada. Ang dami kong sinusubaybayan na sa mga TikTok.
Sino yan?
Bakit daw yung mga vlog ng kapwa natin Pilipino dito sa Canada ay puro magaganda ang sinasabi sa Canada? Bakit daw walang masasamang sinasabi sa Canada?
Walang mag-i-stay dito kung pangit sa Canada, 'di ba? Ang dami ngang Pilipino nag-i-international student pa, 'di ba?
Okay.
Sumusugal kasi nga gawa ng buhay, 'di ba?
Okay. So yung sinasabi ko na yon, yung classmate ko sa P M I nagbabakasyon, si Ricky, taga Pampanga. Bali, naka-video call ko siya kanina. Shout out sa'yo.
Ah, subscriber mo?
Eh, nagnananono, oh, nanonood daw siya ng vlog ko, asawa ko. Eh, bakit daw mga napapanood niya, puro mga positive side ang ibinablog sa TikTok, sa YouTube ng mga taga-Canada. Sabi ko, wag mo naman lalahatin. May ilang nagti-TikTok, may ilang nag-upload sa YouTube na sinasabi din yung mga, mga negative side. So, pre, sana Sana yung application mo dito sa Canada ay magkaroon ng progress. So, ako, ako naman ang magbibigay ng opinion. Uh, maganda ang Canada para sa akin kasi sama-sama kaming tatlo.
Mm-mm. Marami. Mm.
Magand- maganda ang Canada para sa akin kasi yung anak ko, simula nang dumating dito, binibigyan na siya ng child benefits ng Canada. So, nakakatuwa yon. Tapos, ano pa ba? Maganda, maganda ang Canada sa akin kasi uh, maganda yung lugar. Tapos, uh, ano pa ba? Bukod sa maganda ang lugar, para sa akin, yung...
Tapos sasabi, ah, sasabihin naman nila may mga crime. It's normal. Normal naman na may crime.
Tapos, yun nga, sabi ng mahal na Reyna, uh, madaling umutang dito. So, pwede kong sabihin na maganda kasi madaling umutang, pwede kong sabihin pangit kasi madaling umutang. Yun lang po yung...
Na self-discipline lang yung pag-utang dito.
Uh, so, maganda ang Canada sa akin para sa future ng anak ko. Kasi matanda na kami eh. So, itong pagka-Canada na namin, itong pagpunta namin sa Canada, ito huy para sa... Naku, naku na.
Ano nangyari? Ayan.
Naku, pasensya na po na may, may natawag lang. Hindi ko alam kung na-record yung mga sinasabi ko. Pero uulitin ko na lang. So maganda ho ang Canada para sa amin kasi para ho ito sa future ng anak ko. Tsaka na magiging anak pa namin. Ano po? Yan. Kung tatanungin niyo ako bakit pangit ang Canada, ah, uh, sasabihin ko na ding malamig.
Matad, tas matad, matadam ka sa maraming bagay.
Tapos, ah, uh, mataas ang cost of living. Tama naman, di ba?
Pero break even din sa sa lugar.
Hindi, masasabi ko mataas ang cost of living kasi mahal. Ang ginagamit natin dito, dito, dollar to dollar, di ba?
Oh,
Ah, uh,
ano nangyari kay
ano nangyari doon?
Tumayo?
Parang may nakainom ba yun or ah, baka nagka-problema sa sasakyan. Pasensya na po, naputol na naman. Ah, uh, masasabi kong pangit ang Canada kasi mataas ang cost of living. Ano po? Kasi, hindi ko alam sa ibang probinsya ha. Ah, uh, kasi alam mo asawa ko, maganda dito sa Canada kung yung pera dito ay parang sa Pilipinas natin gagastusin.
Dito mo, ayan.
Ay dito kasi,
Oo. Eh kaya lang kasi syempre nandito na rin naman ang family natin, di ba?
oo. Tapos pangit ang Canada kasi nga madaling mangutang.
<laughs> <laughs> Self-discipline nga, 'di ba?
Diba? So kung sasabihin nyo, naman po, nyo naman po na kung sasabihin nyo naman po na puro trabaho dito sa Canada, eh yun lang po ay kanya-kanya tayo ng dahilan kaya po tayo puro trabaho.
Oh, 'di mababad credit ka pag utang ka ng utang. Yeah.
May naghihintay po ng padala natin galing sa Pilipinas.
May may ganon, may tao.
May hinuhulugan po tayong bahay.
Oh, may taong nagpapaaral.
May hinuhulugan po tayong telepono. May mga pinag-aaral tayo. So, iba-iba pong reason.
Mm.
Ano po?
Mm.
So, shout out sa kumpare ko na nandyan sa Pilipinas ngayon. Sana,
Tsaka kung bakit puro trabaho, di ginusto nyo yun. 'Di ba?
ah, ah,
Ginusto yun ng bawat isa sa atin, 'di ba? Katulad ko ako, dati dalawang trabaho ko. Pero dahil okay naman kami, yung asawa ko, sabi niya, isang trabaho na lang ako, tsaka para makapagpahinga din. Kasi dati apat trabaho ko. <laughs>
galing po kami ng Newfoundland and Labrador sa hindi po nakakaalam. Galing po kami sa Labrador City. Nagtatrabaho po kami doon minsan ng tatlo. Wala pang day off ng Sabado, Linggo. Kaya pagdating namin dito sa Edmonton, medyo hayahay ng konti.
Mm.
Eh, ganun po talaga. Eh, sana po ay nagkaroon na ng... Uh, sa mga nagtatanong, kasi minsan nagbabasa din ako sa may mga pinapanood ako sa TikTok o kaya sa YouTube. Talagang may nagko-comment, bakit ganyan kayo sa Canada? Puro mga positive ang sinasabi nyo, puro masasarap sa Canada.
Mm.
Sabihin nyo naman yung pangit, which is naiintindihan ko naman. Nakikita ko yung sa mga comments sa TikTok. Kasi may mga pinapalaw ako na TikTokers na, na Pinoy.
Ay, pangit. Pa- yan, tas pag nagtutunaw yung, yung snow, oh, maputik, ang pangit! Diyos ko, malamig! <laughs> O, di ba? Maputik, nakakadiri.
Tsaka, alam mo asawa ko, ganito pa nangyayari. Ako may sinubaybay na ako sa TikTok, hindi ko i-mention ng pangalan. Kababayan ko, taga Batangas, parang international student yata siya.
Mm.
Parang umuwi siya ng Pilipinas. So sinasabi niya na pangit ang Canada, nahirapan siya sa paghahanap ng work, ang laki na ng nagastos niya, nagbenta siya ng lupa, hindi siya nakakita ng work ng maayos, nag nagipit siya.
Oh. Eh, kasi, ayun, pangit.
So hindi po na, hindi natin sila masisisi kasi yun ang experience nila.
Oo. Oo. Kasi yun, pangit, pangit.
<clears throat>
Masasabi nilang pangit kasi hindi sila permanent residents.
Okay.
So, international student, which is mahirap talagang makakuha ng...
Ikaw, nung nag-apply ka from Singapore to Port, to Port McMurray, di ba?
Oh.
Hindi ka na P R, nag-apply ka ng P R. Nasabi mo ba na pangit ang Canada sa sarili mo?
No.
No.
No. No.
So, kanya-kanya po kasi tayo ng naging experience.
Kasi nakita ko yung, nakita ko yung maidudulot nito for, for my child, sa aming anak, 'di ba, sa atin na magkakasama-sama.
Hmm.
Yun yung nakita kong nakita kong magandang rason. Magi-, magbibigyan ko ng magandang kinabukasan yung anak ko, 'di ba?
<coughs> Yan, sana po ay kwan, uh, yung pong aming uh, kasagutan.
Sa atin,
Yon.
for example, sa needs.
Hindi lang, hindi lang po, hindi lang po ito sa sa kumpare ko na nagtatanong sa akin na matagal na daw niya pala akong sinusubaybayan sa YouTube. Ito po'y para sa ating lahat na Siyempre, ang Canada ho, parang ibang ibang lugar din, Europe or Switzerland or Italy, talagang may pros and cons. Wala ho naman perpekto eh. Para ho ditong isang para ding sasakyan na may mga recall, may mga pros and cons, ano ho. Eh, yun lang po ang na-share ko. Ah, bigla ang vlog lang ito, short vlog lang ito, na, na sana makatulong at bigyan kayo ng idea. Bababa muna po kami ng sasakyan, ha? Yan. Eto, dito na ho kami sa bahay. Yan. Ito ho ang itsura ngayon. Tapos ano?
Mm.
Yan. Yan, ito ang itsura ngayon. Yan.
Ba't dito walang snow sa doon sa pinanggaling natin no, nag-snow?
Ah. Siya, yun lang ho yung aming opinion sa mga nagtatanong. Ano ho? Yan. Ay siya, ito ho ang itsura. December, uh, ano? Mali na naman. January three, araw ng uh, Miyerkules. Yan. Saba ko, mag-hi ka muna.
Bye! Lamig!
Ay siya, hindi ho matata- hindi ho matatapos ang araw na ito na hindi ako nagpapaalam sa inyo. Ang sunod po nating topic sa susunod nating vlog. Anak, alam mo na ba kung magkano ang alam mo na ba kung magkano na yung child benefits mo? So, yun po ang ating uh, tatalakayin. Yung pong child child benefits kung magkano na yung uh, yung ibinibigay sa kanya ng government. Ay siya, kung saan po kayo naroroon, ay magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Uh, hanggang sa muli po, God bless everyone. Salamat.